So wasak-wasak mga kamukmok. So may puntahan tayo mga kamukmok. So puntahan natin yung litag mga kamukmok. So tara, let's go! Kamukmok, puntahan natin ang uh, uh, kamukmok. So nabigla lang ako kamukmok, no? Sa taas may, may nakuha tayo na alinsiyang. Kinuha ko na kamukmok. Pero nawawala yung ano kamukmok. Yung dalawang bitag ko. Yung, yung patungan ng dalawang bitag ko kamukmok nawala. So ito na yung kuha kamukmok, no? Kamuntik pa makawala. Ito na yung kamukmok ko. So, so kilala mo itong ibon mga kamukmok. Mga agat kamukmok. So tawag namin dito mga kamukmok, alinsiyang, no? Alinsiyang tawag sa amin dito kamukmok. So lalaki to kamukmok. So mangagat kamukmok. Tibay kamukmok. So yan ang nakuha natin kamukmok, no? Yung kinuha ko sa taas. Doon sa taas galing ang kamukmok. Kinuha ko. So yung bitag natin dalawa nawala na. So hanapin ko pa kamukmok, baka na nahulog o ano, kung ano nangyari kamukmok. So posible yung natanggal kamukmok, no? So may nakuha naman siya. Pero yung ano bitag natin na ano, nawala na yung ano yan, yung sabitan niya. Yung pitiw niya kamukmok nawala. So so yan kamukmok. So yan ang update natin kamukmok. So pagkawala na natin to dito kamukmok. Ano? Yun na yung kamukmok. Bye bye. So umakyat ako kamukmok. Yung kamukmok nawala na. Dito ko pinatong yung kamukmok. So posible naman ano, naputol yung kamukmok. Kasi may tinalian ko ng ano yung kamukmok eh. Yung ito na yun. Posible makawala yung kamukmok. So siguro may taong umakyat dito kamukmok. So ayan kamukmok, yung isa naman dito kamukmok wala na din. So pinag-interesan talaga kamukmok, no? So ito na yung ano niya kamukmok. Meron pa naman yung ano pitiw niya oh, kamukmok, yung P C niya. Yung P C naman sa kabila nakakuha ng ano alinsiyang kamukmok. Yan, nakakuha ng alinsiyang yan. So ito na yun, oh. Yung P C niya. So magkaiba na yung kamukmok, no? So yung ang problema ngayon kamukmok, yung ano, ito wala na. Hinahanap ko ngayon kamukmok. So hindi mo natin makita, no? Siguro may umakyat dito kamukmok. May umakyat talaga, nag-i-interest. Interesant talaga to kamukmok. So hindi natin alam, baka nakakuha to kamukmok. So may nakakita na tao kung umakyat dito kamukmok. So posible naman kamukmok mo. So Dapat kinuha niya yung ano kamukmok, no? Yung dapat kinuha niya ang ano, yung alinsiyang kamukmok. Oh, ito na yung kamukmok, oh. Wala na talaga kamuk kinuha kamukmok. So dito ba natin alam kung kinuha ba? Pero posible talaga makawala yung kamukmok. Tinalian ko yun eh. So posible talaga kin- kinuha yun. So yan nga mga update ng kamukmok. So hindi, gagawa muna tayo ulit kamukmok, no? So i-update ko kayo sa paggawa ko ang kamukmok. So bye bye mga kamukmok. Salamat sa inyong suporta kamukmok. So shout out sa ako sa mga bagong sa covers na ko. So shout out sa inyong mga kamukmok. So good luck.